Hello guys! For today's vlog, may kasama na ako. Pero ano lang to siya, kanang kadali ra ni siya diri ah. Anong pangalan mo? Tagasan ka? Para Indiana ka. <laughs> Si kuan ba si kailan bitaw? Si pangalan ani? Si Mijin ba? Tis na lagi Indiana dira ah. <laughs> By the way guys, ano ni, ano, kapitbahay ko to sa amin. Ayan, binigay ko siya sa kapatid ng amo ko. Ayun, pumunta yung amo niya sa London. Dito siya iniwan sa akin. Ayan. Ang sipag niya, guys.
Hi guys.
Hi guys. Oh. Oh.
Ilan mo tumahong guys? Kay luya tayo guys. Hi guys.
Hi guys. Ayan si Adele. Dito kami ngayon sa elevator. O, diba? Kasi naglilinis siya, naglilinis na siya doon sa ano sa sala. Tapos ngayon dito na naman ako, nagpababa ako ng mga pinalansya ko kagabi. Tapos nilinis ko yung sala kasi ang dumi, ang kalat. Ito yun guys, araw-araw kami nagpapadilig, nagpapatubig ng halaman kasi alam niyo na, namamatay na sila at sobrang init. Pero ngayon, parang hindi na masyadong mainit. Pa-winter na siguro kasi September na siya guys. Yan si Adele, yung kasama ko. Nagwawali siya. Tinulungan niya ako kasi hanggang Friday na lang siya dito guys. Kukunin na siya ng amo niya kasi babalik na yung amo niya galing London. At saka ito pala yung update ng aming ano, halamanan. Hindi na siya masyadong patay. Ano na, unti-unti lang may ano na siya, may mga ganyan oh. Kung sa Bisaya pa guys, sa lingsing ba? Na. Yan. Ito yung sa likuran namin, highway pala dito guys. Ayan. Good morning, good morning Kuwait. Ano pala ngayong oras? Mag 8 o'clock na pala. Tas, yan. Mainit na. Yung mga kapitbahay namin. Ayan. Hello, sunshine. Oh. Ayan guys, yung mga update tayo sa halaman namin. Ayan na pala yung mga halaman namin guys. Nung last last vlog ko, namamatay sila. Pero ngayon, may tumutubo na ulit yung mga ano nila kasi parang hindi na siya masyadong talagang mainit. Kasi pa-winter na siya. Ayan. Pero yung tanglad namin guys, ganyan pa rin siya.
Meron pa pala ako dito. Ayan. Ayan. Oh, yung tanglad namin. Oh, ayan. Lemongrass. Yan yung dates. Pero dito na side, meron pa rin ano siya, namamatay. Pero sa baba niya, tumutubo na siya ulit. Ayan. Ayan. Nakaka-recover na yung isa. Pero iwan ko tong iba kung makaka-recover pa ba to. Ayan. Nag-ano na din siya. Nagsalingsing na pod. Then, ayan, iwan ko. Ayan, may nagsalingsing na din. Ayan. Yung green olive namin, ayan na pala. Marami na siya ulit na ano, mga dahon. Oh. Yan, may mga dahon na rin. Pero yung lemon namin, guys, tingnan nyo, saglit. Ayan. Pero itong ano namin, bumbel, iwan ko lang, tangkay na lang, oh. Iwan ko lang kung ano pa siya, makaka-recover pa to. Kasi yung dito sa kabila, nakaka-recover na kay meron na siyang mga ano ba, salingsing bitaw, guys. Oh, ayan, tangkay na siya, iwan ko lang talaga. Ayan. Excuse me. Ayan, tingnan nyo nung lemon namin. Hindi na ako makakagawa ng tom yum soup nito. Patay na siya. Iwan ko lang kung babalik ulit yan pag lalamig na. Anong masasabi mo sa weather natin ngayon? Anong masasabi mo? <laughs> Sige na. <laughs> Ba't ayaw mo magsalita? Sulti ba? <laughs> Maulaw siya, guys, kaya na-trending iyang <laughs> short videos. Umabot lang ng 2K. Ah, di ba? Vlog-vlog lang namin ngayon kasi ano, kasi wala kami magawa sa loob kasi andun pa sila madam, hindi pa ano, hindi pa sila nagising. Ang ganda na, ganito lang yung view ng likuran namin, guys. Ayan. Hinilera ko na yung mga ano na walang tanim kasi namatay sa init. Ayan, ang ganda ng sasakyan, no?
Guys, dito ako sa taas guys, sa 4th floor. Silipin natin yung pananim ko dito. Saglit, hindi ma-open. Silipin ko yung pananim ko dito guys. Ayan na siya. Ayan na siya guys. Dati patay-patay na patay na patay siya lang siya, namamatay talaga. Pero ngayon tingnan nyo naman. May buhay na ulit. Ayan. Tapos ayan sa kabila. Actually lima to sila eh. Ayan yung isa. Hindi na talaga ako nag-expect guys na mabubuhay pa sila ulit kasi sobrang init dito sa rooftop. Ayan, meron na siya. Oh, 'di ba? Oh. Ay. Tapos tingnan, oh. Yan. Tapos dito sa kabila, meron na din. Ayan. Oh. At saka dito, ito siya, ano to siya guys, basil. Tsaka ito pala yung bumbil. <laughs> Naanuhan siya sa basil. Pero hindi ko siya tinanggal kasi sayang naman. Oh, 'di ba? Tsaka dito, wala pa akong naaninag na may tumutubo na or papunta na siya or mabubuhay na siya. Pero hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa. Alam ko mabubuhay din to. Yan. Tsaka guys, itutour ko kayo ko. Tingnan nyo naman yung rooftop namin. Ang sobrang dumi na talaga. Oh. Yan. Sobrang dumi na. Tingnan nyo. Hindi kami makapaglinis dito guys. Pag ganito yung ano, yung weather. Kasi sobrang init guys. Mamamatay ka talaga sa init. Yan oh. Siguro mga by October, malilinisan na namin to. Kasi yung amo ko kumuha ng Sri Lanka. Sana mabait yung Sri Lanka. Yan. Tsaka dito sa likuran, ayan. Ganito yung view dito sa rooftop pag ano, pag umaga. Oh. Kita nyo guys. Oh, ayan yung view dito sa rooftop pag umaga. Ayan. Oh, tingnan nyo guys. Sobrang madumi na talaga yung rooftop namin. Kailangan na ito malinis. Tsaka ayan oh. Ewan ko kung sinong umuupo dito. Bakit may upuan dito? Hindi ko lang alam guys. Oh. Kailangan na talaga siya malinis guys.
Papunta na pala ako ngayon sa room ni Madam at saka yung sa anak niya kasi maglilinis ako kasi umalis na sila. Pero nakita ko tong ano, rooftop. Dumaan pa muna ako kasi kumuha ako dun sa washing room ng panglinis. O, hanggang dito lang muna yung vlog ko, guys, kasi papuntaan, maglilinis na ako sa room ng amo ko. Bye-bye, guys. Thank you for watching. Thank you for subscribing me. Please do like, share, and subscribe. Thank you, thank you guys for watching. Please don't skip for ads. Bye!